Talaga. Totoo. Either patayin mo ako, o putang ina mo, popoto. Eh, hindi ko mapigil ng galit ko. Hindi naman si Duterte, hindi statesman, that my countrymen would like to get rid of the problems. No such thing. Eh, wala ho ako. Ang pagkaalam ko, all that I know is that I ran for president and I won. I never applied to be a statesman. Hindi ko kaya yung prim and proper. Hindi ko kaya magbarong kita maong-maong na tayo dyan. Barong, kate. Kaya ako talagang maong. You know why? Sabihin ko na sa inyo. Bakit si Duterte, he cannot dress properly? Well, if you are looking for a sartorial elegance, all you have to do is look at Attorney Panelo. Kaya tingnan mo sapatos. Pati yung langaw, ma-slide sa kasyahin ng sapatos niya. Tingnan mo. At akin, oh, di walang shine, walang brass-brass. Tissue lang yan sa banyo. Okay na. Never. Eh, tinanggap ako ninyo ganito. Do, ganito ako. Bakit? Oh, why do you? And for me, sabi nila, yung mga Manila guys, hindi nila alam, yung elitista talaga. So you might want to tone down your curses, your epithets, your slurs. Well, depende sa crowd. If I am before yung ganitong, kung mga durugista kayong I put, siguro ngayon mga 50 na natanggap ninyo sa akin. Pero dahil nandito ako, magpapasalamat nga yung mama sa inyo, sa tulong ninyo. And I'd like to tell you frankly, it has to stop because it is destroying my country. And ang una talaga is bakit hindi tayo nagte-take off yung corruption. So, sa panahon ko, 888, bukas na yan. Tapos sabi ko sa RPN, si Secretary Andanar, after the news sa PTV4, I think it's the government channel, i-post na doon, i-text mo lang, opisina, the agency, Rodrigo Duterte, Office of the President, naghumihingi ng 50 mil sa...
Lalabas yan doon. But I will also give them the right to be heard. They can also text back bakit nagtagal. Pero sa lahat ng gobyerno ngayon, except those without or beyond my control, kaya mga separate judiciary pati Congress, it's 1 month. 1 month ang papel mo. It's a, if approve or disapprove, palabasin mo 1 month. Sa syudad ko noon sa Davao, 3 days. Business clearance, electrical connections, yung sa bumbero na yan, isa pa yan. Butit na kayo, isa rin kayong... Kasi yung business, it has to pass by the... Pagdating doon sa police, doon sa fire department, yung building clearance mo, kinig kayo ha? Buwisit ka. Pagbigay ng papel, pabilihan ka ng fire extinguisher. May contact yan sila, mga fire extinguisher. Oh, kaya mabuti pa, pag nandiyan sila, sunugin mo na yung bahay mo. Butang ina, buwisit ka. Sige, patayin mo yan ang extinguisher mo. Ganon ang racket yan. And everything doon sa LTO, but I place General Galvante. He's very good. Attorney Delgras, basta yung regulation, yung nire-regulate. So sabi ko sa cabinet, the least intervention, the better. The least ang pakialam natin dyan sa patakbo ng gobyerno. So 1 month tayong lahat. Pati ako. And down the line, sabi ko kay Secretary Sueno ng DILG to establish an orderly procedure. 3 days. Yung mga mayors, pag ay di kayo maka, ano, di, bigay ninyo yung authority sa, doon sa sinong demonyong gusto niyong bigyan niya. Basta 3 days. Ngayon, ayaw kong makipag-away. I know that yung local officials are only under my supervision. I do not have the control gaya ng cabinet. The cabinet is under my control and supervision. Meaning to say, you can change their decision. That is control. Kunyari may decision si Secretary Andanar, ay hindi ko nagustuhan, I can change it. But sa mga local, is they're elected, siyempre, hindi ka makipaalam. But I see to it that everything is orderly and, of course, correct. Pag hindi correct, yan tayo hindi magkaintindihan. Now, I do not want really to interfere. The least intervention sa amin. But I would like to urge Hinahamon ko ang local government because this piece of memo to reach them. Huwag ninyo masyadong pahirapan talaga ang Pilipino. Otherwise, ako di na ako makatakbo. At mayroon silang sinasabi na hindi ko matapos ang 6 years ko. Yung iba sabi nila, magkudeta ako. Yung sabi iba mga taga-Amerika, lahat ng Pilipino sa Amerika magpunta doon sa Manila kasi, sige, mag-uwi ang lahat ng Pilipino. Bagsak tayo doon sa ilalim ng Manila Bay. Tignan mo. Sa hangin nila, mga hangin ito, they think that they can change. Who are you to change the choice of the people? But pero ako, sabi ko nga, huwag ninyo akong takutin. Because I became president by almost a miracle to me. At least sasabi ninyo, ay, pera yan, terorismo. Well, you're entitled to your own opinion. But you guys, you were living witnesses to what transpired during the last election. That's destiny. So if God wants me to be there only 2 years, He will find the reason to oust me. Either He will kill me, babagsak ako, o ang military magsabi sila, ayaw na namin. Ay, di sige. Pero huwag na lang yung kudeta madugo yan. Kasi hindi rin talaga ako lalabas dyan sa opisina ko buhay. Patayin mo muna ako. Pero sige, 2 years, 3 years. Kayo, wala dito, linya. Huwag na tayo magpatayan. Ah, right hand. I, General, ano, kami na ngayon. O, di sige, bye-bye. Inyo na. O di kayo, so you solve the problem of the Philippines. Eh, hindi ba ganon? So, what does that mean to me? That is part of my destiny. Huwag ninyo akong takutin kasi para sa akin bigay ng Diyos yan ang buhay ko, pati yung trabaho. Ngayon, anytime kunin niya sa akin yan, then that is the part of the history of my presidency. So, forget about yung ouster, ouster. Kasi pag mainit ang ulo ko, na, ang tingin ko sa inyo, puro drug addict, bang, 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 bang. Kasi, kita niyo yung ganon? Mamili, bet, kayo, ako. Yung iba siguro, takutin ninyo ng gano'n. Mahirap yan. Alam mo, palagay tayo ng sinasabi ko pa noon sa mga asawa ko, sagutin mo ako kasi ako ang matapang. Gwapo, ay questionable yan. Pero hindi naman tayo tisoy kagaya kay Senator Cayetano.
Ay, ordinaryo lang, pero we have to do it right. But what I can really assure you is that until the last drug pusher, until, my God, criminal, international crime, whatever is your name, and the EU and all, until the last drug pusher is out of the streets, until the last drug lord, then we stop. Then I will declare that the war has ended. When? Until the last day of my term, if it needs be. Ganon ang istorya niya. Hindi ninyo ako naintindihan eh. Kasi hindi niyo sinusunod ang utak ko kasi hindi niyo ako kilala.